Yo, Trono sa Oro, Muerte de Mayo 3, na sa Barako Barn Food Hub, Cagayan de Oro City, bay. Para sa Coronation Elimination. Trono sa Oro magsaba. Ay, putang ina, hubog na ko. So, it's your fucking host, Michael. So, special sa tanan, bay. Special shout out sa Provision people. Special sa mga bisita to gikan pa Bukidnon, bay. Initaw ug sa 063. So, sugdan na to, bay. Balef siya my left. Rap Batikos represent. Introduce yourself.
Composta, shoutout sa MCG ug sa tanan Batang Kandado ug sa tanan ni suporta sa Trono sa Oro game.
Yeah, Composta na ba isa sa mga old god diri sa CDO battle rap scene, bay. So, Battle on my right, introduce yourself. <laughs> So, sugdan na to, bay. So, nakadaw sa coin toss si Composta. So, gipili niya na muna si Kros. So, first round para kay Kros, TSO game.
Unang round ng tournament! And mga kids, it's been a while. Kros versus Composta, medyo mismatch daw yung fight. Pero di nila alam magiging tema nito ay Alien Predator yung style. Ako yung alien nang dahil sa aking mind. Habang siya naman yung Predator dahil proud kang pedophile. Christian Angelo Lorcha, 34 years old. Proud sa pedophilia. Kasi nung battle nila ni Mercy, pinagsigawan na pag mas bata, medyo feel niya. Kaya pala, excited ka? Ihatid yung pamangkin mo na grade 3. Pag si Composta, nasa elementary, madalas tong mag-change gear. Kadiri ka! Minor pa rin yung hanap mo. Minor pa rin yung hanap mo. 34 years old ka na't lahat. Yung mga gusto mo, hindi pa namumunga. Ikaw, tinubuan na ng ugat. Hoy, ungas! Seryoso lang. Ang pagiging pedophile ay nakakadiri na pakay. Kaya huwag kang mag-flex dyan as if yan ay kinakul mo na bagay. Bantay sa lakay! Mga walang muwang ang tinatarget kasi madali lang malito. Dahil alam niya ding hindi siya pipiliin ng mga kaedad na nag-iisip ng matino. Christian Angelo, 34 years old. Tumandang walang nakuhang admiration. Kaya panay manipulate ng underage para mag-seek ng validation. Pag may nautong minorde, flex agad sa FB and he thinks that he's the shit, iba.
Girlfriend tawag mo sa kanila. Ang tawag ko, biktima. Let's say ka. Let's say ka, tapos sa FB niya, feeling hopeless romantic ka pa, na loser ka, panay hanap ng magiging bride sa Minorde, kasi nga, groomer siya. Late bloomer ka. At eto pa yung sabi niya, na sa mata ng Diyos, okay lang daw yun. Basta kayo ay tunay na nagmamahalan. Aba, ating palakpakan. Pati si Jesus dinamay pa sa kasalanan. Gusto niyo to? Pag nag-cheer kayo kay Christian, ang masasabi ko lang dyan, tol, honest, ibig sabihin sumasang-ayon kayo sa ganyang kadiri na thought process, soy nonsense. Nonsense. Sige, pagpalagay na natin ha, with consent, normal state, at di yun rape. Legit pa rin namin concern sa inyong date at di yun hate. Kung sa judges walang penalty, yung rounds mo dito safe, dito safe sa penalty ng judge ng RA 11648. Kaya, kung after ng battle na to, di ka pa magbago, KKKK, fine. Alam na natin kung saan ito patungo. Jail! Time, pedophile!
Yo! Check! Wa ka sume sa imong istorya, sige siya ingon nga ang gusto ko no nako. Gusto ko no nako kay bata. Ayaw kabalaka karon kay ang akong gipili katong naay bata. Sige ra ka gisgot og gusto bata, gusto bata. Wala ba ka sumhe sa imong gipang-ingon? Ay kabalaka Kros kay sunod imong mama na akong iyuton. Game! Yo, check! Sa wakas, heto na yung bagong panimula. Umiinit, umaalab. At naglalagablab yung mga baon kong bara at di mo to maaapula. Pero taysa, murag, ako lagi dire karon ng dihado. Tanawa, stop sa Trono sa Oro. Fresh pa nag-try out gikan flip top, unang ang-ang sa turna, composta diretso, abig makadaog, yahay ba kay nimo? Gisumbatan lang og talent fee ni Methodical. Head sa Trono sa Oro, cameraman sa Trono sa Oro, dali-dali ming apel. Pwede day na. Naulaw pa mo, gipa-apel na lang unta ninyo si Bongkyaw ug si Mike L. Bigatin daw kuno sa Trono sa Oro. Pwes, wa ko'y pakialam. Wala na lang unta ka nag-apel-apel kay dapat cameraman. Gets mo? Hinayon ako. Wala na lang unta ka nag-apel-apel kay dapat cameraman.
Tubuan ni hubag-hubag, pati utok dismenoryahon, piso pa kabay, di pa nimo kaya akong lig-on. Piso pa kabay, di pa nimo kaya akong lig-on. O yung laban niya sa 1 minute, nagkaroon pa talaga ng guts na i-mention pa si Tats. Tapang-tapangan, yung postura naman, halatang weak yung vital stats. Time.
Second round, Kros.
Okay. So ano siya kanina? Nga siya pares nga nanay anak daan. Oh, grabe, father of the year daw bi katong imong anak imo nang ipasagdan. May nga timan sa pikas ba? Bantay ato, babae to yung anak. Pedophile naman eh. Yo! Trivia! Alam nyo ba na may utang tong 10,400? Di ba? Di ba? Di ba pinost ka sa FB ng iyong inutangan? Kaya kung maisiwalat ko yan ngayon dito, di ko na yan kasalanan. As if naman mahimahi ka pang inaalagaan. At silbing tulong ko na rin to sa nagpautang sa iyo nang maisipan mo naman siya na bayaran. Kaya shout out kay Madam. Hello, Yang Ma, Mayang. Ma'am. Ito yung pinautang nyo. Oh. Grabe mag-angas. Magaling daw magribat pero di maibalik. Hiniram nito na cash. Ang ina, nabayaran mo na ba? Oo? Hindi? Di na importante yon. May nagpautang, nagtiwala, pero sinira mo din siyong. Wala akong pake kung ano pinagdadaanan mo, may kasunduan kayo doon. Kaya sana, in the future, kapag kailangan, kailangan, kailangan mo na talaga, di ka maka-apply ng loan, gago kamatay. Pero balik tayo sa 10,400. Game? Game? You know what rhymes with 10,400? Mamakla ka na lang para ma-payoutan mo ang debt. Gusto mo ng computation? Ito quick count that you'll accept. 10,400 divided by 150 is equal to 69 din daw na oral sex. Oo. 10,400 divided by 150 is equal to 69. Hindi yon coincidence. Tingnan nyo pa sa calcu. Di pa ba apparent? Wala ka ng pera, ikikick out pa ng landlord, di ka na makarent. Eto, old God, nagpipiling Zeus ba tong let's malaman-laman ko, muntikan kayong maputulan ng kuryente. Gago, utang pamor. Pero hindi. Eto, sabi niya, kaya machat siya. Ma'am, babayaran ko din yan sa pagdating ng panahon. Pero joke lang yun, wala na ako pera na ngayon.
Siningil ka ng 10-4? Tapos bingi-bingihan, ano yung linya mo? Choppy? Nung siningil ka ng 10-4, dapat sinagot mo, copy! Lousy! Loser and proud! Still poor until now! The reason why I am still making this sound! Rap battle career ni Composta once I am done here, it is over and out! Kaya, fuck a beef! Nganong balik man kag akapela? Nagkapa-kapa, pagkawak, walay nada. I'm sure na body. Fuck you all if you doubt me. I am paid sa akong home credit last month. And I say that proudly. <laughs> And fuck this battle. You can never win a Maori. Here, tell us nga nung imong utang wala nimo bayri. Time to pay, bitch!
Ha? Yo! Kahit isumbat mo man lahat ng utang ko sa labas, hinding-hindi mo ako mapapataob. Pasensya kung mas inuna kong tanawin yung utang na loob. Bawat linya ko makabuluhan kahit sino pwedeng hatulan. Kada diin may sakit at pwede kang ihatid sa huling hantungan. At pwede kang ihatid sa huling hantungan. At ako'y sinubok ng panahon, pero pinilit kong makabangon. Kaya Kros, binabalaan kita. Mahirap nang patumbahin yung kompostang nakamove on at may bagong inspirasyon. At pangako lang naman yung kaya mong ipako. Kaya hinding-hindi mo ako matatapos. And I will make it sure tonight that you cannot put this Christ on the cross.
Time. <clears throat> Third round.
Yes, choke dayon para ignon. Wow! Giuna daw niya ang utang na loob. Grabe, walay patawad. Inana, gyapon ako isulti kung wala ko'y pambayad. Gago. Yo! Wait lang ah. Ana sila? Sayon na daw ang akong bracket. Malas daw tong matulong sa akong pangan. Pero unsaon taman nga wala naman juy lain. Ug sala ko ba di ay kung puro bugo tong tanan methodical? Paradox? Composta? Mga rookie ang gihatay. Tapos Little Ace, ay dayon Robin, mga gagmay di mo tupong sa akong level. Liriko dayon XCN, murag mga tumboy nga gaaway.
Tapos si Ron, Lex o Daryl Dale, mga nakapildi sa ko one time. Pero tsamba raman pud to! Kay karon mura na mog si Morning Star, kay dili na makautro! Oh, kay sa tournament, mapildi ra ko ninyo og mag-choke og taman-taman. Og insulto gihapon na sa inyo kay ang pasabot lang ana. Wa ta mo gipangandaman, labi na ikaw, wala kay nada. Di mo pasar bisan pang abrigana akong kagutom mapabilin nga tulog. Pero bisan pag puryagaba akong naipagkaon nga ihanda lamunon lang gihapon bisan bidli og uluod. Apan mangayo kog pasensya kung kinamuton ko niya ang imong gihanda panihapon nga unod. Nganong gamitan pa man tinidor ko't Sara? Kung proven na nga di gihapon na makabusog. Bang! Ganina raman kagiulo. Nganong nisukol pa man jud ka og battle. Bang! Nagkalagsik ang dugo. Pamatuod na composta. Istoryahan kita ninyo ang scatter. Wa kay nadang pagka-father. Wa kay nadang pagka-father na pay utang di bayaran bisag hapit na mablater. Pedophile pa jud ka, brother. Na ay dressing pagka-rapper. Sex offender, child predator, Jeffrey Epstein Island hopper. Grabe ka luod. Grabe ka luod. Ang ay ani putos sa bliga no gurot sa gasolina malumos sa kung kalayo maupos di pa gani ni pugos. Kay 1% ran sa tinuod nakainit kung masunog na ka sa ubos. Ironic lang. Kay may impyerno siya pero yung pangalan Christian unya Angelo. Sorry. Pero di na jud ka kalahos. Pero ayaw lang kabalaka before pa ka munaog sa ubos gilangsang sa ka sa cross.
Last round, Composta.
Yo! Huling pagkakataon upang malaman yung tunay na hatol. Kita nyo naman kung sino yung naghahabol. Oo. <clears throat> Inuna mo, kayabangan mo, pwes ililibing kita ng sagad. Wala nang set up, set up, sapa ka ng bara agad. Sapa ka ng bara agad. Pasalamat ka, lahat ng mga linya ko kinalimutan. At hindi ako natakot sa banta, gianhian gapon ta ka, ako kang gitungahan. Busa ayaw patakag yaw-yaw anang utang-utang. Pahinumduman ta ka, wa pa'y napreso sa utang. Og ingnon pa ko nimo, nga wa nagsustento sa akong anak, pataka ra kagiyaw-yawan. Permi ko gahatag pangutan ang inahan. Di ba silingan mo?
Yeah, throw make some noise, boy. So, advancing sa second round, 5-0, magsaba para kay Kros.
Cross, cross.